Ipinaliwanag po ng Palasyo ang zero budget ng A K A P para sa twenty twenty-six national budget. Ang presensya naman ng U S warship doon sa West Philippine Sea na ayon daw sa international laws. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Annalie Soberano.
Ipinaliwanag ng Palasyo ng Malacanang kung bakit hindi nabigyan ng budget o zero budget ang A K A P sa twenty twenty-six proposed national budget. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, batay sa naging pahayag ng Department of Budget and Management, may natitira pa kasing pondo at hindi pa nagagastos lahat ang budget na inilaan sa A K A P nitong fiscal year twenty twenty-five. Sinabi ni Castro, nasa thirteen billion pesos pa lamang ang nagagastos mula sa kabuuang twenty-six billion pesos na pondo. Sa, sa ngayon, may natitira pa itong kalahati na nasa thirteen billion pesos. Binigyang diin ni Castro na may karapat-dapat pa nga ng mga programa ng gobyerno ang kailangang pondohan, kaya hindi na nabigyan ng pondo ang A K A P. Sa A K A P program, mga minimum wage earners ang beneficiaries. Naging controversial ang A K A P dahil sa alegasyong mayroong political manipulation ito. Ayon naman sa mga kritiko, ang nasabing programa ay ginagamit ng mga politiko para makakuha ng political loyalties. Sa kabilang dako, mariin namang itinanggi ng D S W D na ang A K A P funds ay isang pork barrel ng mga kongresista. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Usec, good morning. Ah, sinabi kahapon ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na talagang pinaghirapan po ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagbuo sa twenty twenty-six proposed national budget at talagang hands-on siya sa ah, mga budget call sa mga iba't ibang ahensya. Ah, Usec, tanong ko lang, may ibinigay po ba na dahilan ang Pangulong Marcos kung bakit hindi binigyan ng budget ang A K A P para sa twenty twenty-six? Ah, dahil ang Tupad program po ay may eleven billion at ah, nagbigay din siya ng two point two billion para doon sa DOLE. So may paliwanag po ba ang Papa- Pangulo?
Okay, ah, nakausap din po natin ang D B, ah, D B M at ah, malaki po kasi ang budget masyado sa A K A P. At ah, out of twenty-seven billion allocation for twenty twenty-five, thirteen billion pa lang ang nagagamit ng D S W D. So may natitira pa pong thirteen B na pwedeng ah, nilang gamitin until the end of twenty twenty-six. So ang D B M din po ay ah, naka-receive ng almost ten trillion budget proposals for the agencies. So kinakailangan lamang pong i-prioritize ah, ang dapat na ma-prioritize na agency. So most probably yun po yung dahilan.
Thank you, Usec.
Samantala, dinipensa din ng Malacanang ang naging presensya ng dalawang U S warships sa West Philippine Sea na namataan malapit sa karagatan ng Zambales. Ayon kay Castro, ang presensya ng dalawang barkong pandigma ng Amerika ay naaayon sa international laws. Walang kinalaman ng Pilipinas sa deployment ng U S Navy sa kanilang dalawang barkong pandigma. Namataan ang dalawang U S warship, ang U S S Higgins at U S S Cincinnati nitong Miyerkules ilang araw matapos magbanggaan ang dalawang Chinese vessels sa bahagi ng Bajo de Masinloc dahil sa kahahabol sa barko ng Philippine Coast Guard. Ayon kay Castro, batay sa ulat ni Commodore Jay. Tarriela ng Philippine Coast Guard, nagsasagawa lamang ng freedom of navigation ang mga ito.
Just to be very
Gayunpaman, muling binigyang diin ni Usec Castro na hindi nagpo-provoke ang, uh, ng away ang Pilipinas. Dumipensa lamang ito laban sa mga agresibong aksyon ng China. Ayon pa sa Palace official, kailanman hindi aatras ang Pilipinas na protektahan ang sovereign, sovereign rights nito sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Hindi na rin bago ang naratibo ng China na patuloy sa pagbabanta laban sa Pilipinas. Patuloy na ninindigan ng pamahalaan sa arbitral ruling na ipinagkaloob sa Pilipinas na siyang may karapatan sa West Philippine Sea. Pakinggan natin muli si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Uh, muli, uh, nakausap natin si Commodore Tarriela at sinabi nga niya yung presensya nga daw din po ng U S Navy uh, ships sa ating uh, lugar, uh, located approximately one hundred two nautical miles from Zambales. Ito naman daw po ay in accordance with the international law. Kung ano man po ang mangyayari dito, ang sabi nga din ng Pangulo, um, ang administrasyon, ang gobyerno ay hindi nagpo-provoke ng anuman, dumidepensa lamang tayo at uh, pinapatuloy lamang ang pagprotekta at uh, paglaban para sa ating teritoryo at sovereign rights.
Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.